Magandang magandang umaga mga ka-agri. Dito tayo sa ating uh, area. Ito yung uh, medyo na-delay tayo ng konti mga ka-agri. Magti three months na lakatan, pero maganda yung uh, development. So ang problema lang, ayan no, natabunan tayo ng damo dahil doon sa mga holiday, yung Pasko at saka New Year. So ayun, shout out sa mga kasamahan natin diyan sa YouTube. Magandang magandang umaga po. Tuloy pa rin ang, pa rin ang laban sa farming. So sa mga unang area natin, andun tayo sa mga area na harvest tayo. Ito yung pinakahuli na tanim natin dito sa lakatan noong uh, two thousand twenty-four. So ang ginagawa natin mga ka-agri, kasi nga na-delay, kita mo yun mga ka-agri, doon sa taas halos dahon na lang yung makikita dahil sa damo. Pero ang nakakatuwa mga ka-agri ay lahat ng mga saging natin ay malulusog kahit na may damo. So almost twenty days na hindi tayo nakapunta rito, ganun naka-active yung mga damo. So, ang ginagawa natin dito mga ka-agri, yung application natin dito sa abono sa lakatan natin, yun nga, basal natin sixteen twenty, and then fifteen days nagbigay tayo ng uh, sixteen twenty, then after one month, after uh, fifteen days ulit, sixteen twenty. So yun yung ating mga ginagawa ngayon kasi may sinusundan tayo na guide para seven months lang ay maaari nang magbunga yung ating uh, lakatan. So sa kagaya nung una nating video na nakapagpabunga tayo ng uh, lakatan ng seven months na halos sabay-sabay yung pagbunga dahil doon din sa Uh, ginagamit nating pulyar at saka yung kapamaraanan schedule. So pwede rin na every month tayong magbibigay, pwede rin every fifteen days. So depende na lang doon sa atin kung ano yung ating obserbasyon doon sa area. So ay, alika, puntahan natin. Ito yung nagiging problema mga ka-agri pagka na-delay tayo. So wala naman tayong magagawa dyan kasi minsan di natin maasahan yung panahon, oras, tao na ma-delay talaga tayo. So ang kailangan lang dyan kung paano natin i-adjust na mahabol natin yung mga activity na hindi natin nagawa na dapat na gawin. So adjustment para mabalik doon sa ikot o sa cycle yung ating activity sa paglalakatan. Adjustment ang pinaka-importante. So yun nga ang ginagawa natin ngayon. Hindi muna tayo gumamit ng uh, herbicide or uh, chemicals pagka ganitong edad. So hindi tayo gumagamit niyan. So mano-mano, mano-mano yung ating uh, ginawa pagka ganitong stage kasi nga sensitive to mga ka-agri, sensitive to. Itong uh, stage na to sensitive sa mga glyphosate or herbicide. So ang gagawin natin, tuloy-tuloy muna sa abripuno and then sprayhan natin to ng foliar fungicide and then bibigyan natin ng abono. And then after uh, second round weeding, pag tumaas na naman yung damo, siyempre tataas na rin to. Doon, titingnan natin kung pwede na tayo makapag-spray para nung block na to ay makontrol na natin yung damo. Sa ngayon, kailangan natin magsakripisyo ng ganitong mano-mano. Halika, mano-mano talaga.
Ayan, yung mga ginagawang mano-mano, talagang uh, manual. Yun muna ang gagawin natin para dun sa kapakanan ng ating mga puno. So pansin mo mga kaagri, wala masyadong sakit. Pagka mahilig, mahilig ka mag-spray ng uh, pulyar, ay talagang uh, mataas yung resistensya ng iyong mga pananim. Saka ito mga kaagri, oh, mayroon tayo ritong uh, mga tinanim, mga pinalit natin. Subwal na yung pinalit natin dito. So may mga tubo na nga oh. Lapit mo rito. So ganito ang kainaman ng subwal mga kaagri. Pagka ito yung tinanim mo, yung subwal, possible na tatlo tutubo, lima, anim, abot pa ng sampu minsan. So ito, malilipat natin to sa mga iba pang hindi nag-survive. So maraming hindi nag-survive kasi kasi hindi talaga natin maaasahan yung panahon. So ang importante, kita mo, maganda na yung kanyang uh, hitsura nung nalinisan. So in-encourage ko mga kaagri, yung ating mga kapwa farmers na huwag tayo masyadong uh, panghinaan ng loob kung marating natin yung mga failure. May darating talaga na ganyan, yung mga failure, panahon, mga sakit ng saging, or kahit na ano pang mga pananim. Ang importante, lumalaban, patuloy, patuloy. Umiikot yung taon, umiikot din yung ating pagtsatsaga. So darating ang araw na hindi natin mapapansin, kumikita na tayo. So wag lang magmadali pagka-farming. So ayun, tingnan natin sila. So medyo makapal na ang damo. Hindi lang makapal, sobrang ano talaga kasi itong mga damo na to napakahirap nito. So darating din ang panahon, mga after two months, three months, wala ka na makikitang damo rito pagka nagiging shaded na siya. So ito, tulong din to eh, magiging pataba ng ating ng ating mga pananim. Ang ginagawa lang natin, napakapaka natin dito sa gitna para sa ganun hindi siya bubuylo pataas. So para madili, kasi tinatabo natin yung mga nakuha nating mga damo dyan. So, siguro mga ilang linggo pa ito matatapos kasi maluwang-luwang ito mga kaagri, paakyat doon. Pero importante talaga, maagad natin to na mabuksan yung puno para sa ganun makapagbigay tayo ng pataba. Hindi makapag-spray tayo.
Tiyaga-tiyaga lang. Ito yung mahirap na damo, itong sampinit. Kasi matinik. Ano, wala ni mapunain na. Daghan wala mapunain ba? Ay na ade. Napa ka Pagkabuylo.
Mga Hot ya, hot ya, base ni kilo kay.
Mata. Hmm. Init kayo. Na man no. Ulahi man pud gini siya no. Ito may mga tanim na din to eh. Yan oh. Yan. Subwal. Hmm. Patubo na rin yan. So ganun yung mga ginagawa natin, yung mga subwal talagang binabaon na natin yan. Kasi ang tubo niya ay maganda pagka ganun yung uh, strategy na ginawa natin. Hindi mo mapapansin, umiikot yung buwan, umiikot yung taon. Balik mo rito, harvest ka na. So, walang ano, walang imposible sa farming. So yun mga kaagri, uh, tuloy lang ang laban. So walang sukuan. Kahit ano pa mang mangyari, laban lang. Mabuhay tayo mga farmers. Magandang magandang araw. Mabuhay tayong lahat.